Ayan po oh. Ayan, tumutulo pa. Ayun. Ayan po. Ito po yung sinasabi nilang gamot sa ulcer. Ang kanyang dagta. Ayan po oh. Ayan po yung kanyang dagta. So ano kaya lasa nito?
Mapagkala matamis-tamis.
Ha?
Mapagkala matamis-tamis.
Mapakla na matamis? Tingnan ko.
Hmm. Hmm. Wala.
Titikman natin. Ayun. Mm-mm. May tubig.
Iba na na.
Nyo?
Oo.
Uy. Mm, ang daming tubig. Ayan po oh. Ayan, tumutulo pa. Napakarami ng tubig. Ito daw po yung sinasabi nga nilang gamot sa ulcer. Ang sarap ng tubig. Ang sarap ng tubig mga idol. Mm. Hindi pa nang nagdadagta to? Hindi ba dumadagta sa ano?
Kaya ba na dyan, dumadagta yan.
Ha? Ang dami. So sa parang sa isang ka ito no? Itong isa lang tong maikli na ito na pinutol. Ayan po. Parang laman nito. Abot ng mga kalahating baso. Ayan po. Mm. Sarap. Mm. Ang tagal bumaba ng tubig, ano? Ang tagal din lumabas, oh.
Ya, ginatipo na na ako kaya sa kwan.
Iniipon sa baso.
Oo.
Dapat nagdala tayo ng baso, eh, oh. Ayun, oh. Ang sarap. Manamis-namis. Ang kanyang tubig. Mm. Sarap. Ano na yan, tay?
Mo na ni.
Saan na?
Ano siya nga lang sa atin doon?
Ayun, sarap.